Si Sydney Sweeney ay aalis sa unang pagkakataon mula nang bumagsak ang kanyang kontrobersyal na kampanyang American Eagle. Noong Linggo, Agosto 3, ang aktres, 27, ay dumalo sa isang espesyal na screening ng kanyang pelikulang Americana sa Desert 5 Spot sa Los Angeles. Nagsuot si Sweeney ng custom na damit na Danielle Frankel na nagtatampok ng corset bodice at tulle ballgown skirt. Nilagyan niya ng aksesor ang hitsura na may katugmang light yellow na headband at FI jewelry. Ang Euphoria star ay nagpost kasama ang kanyang mga co-stars, ang mang-aawit na si Halsey at ang aktor na si Simon Rex sa red carpet. Kasama siya at si Halsey, 30, mamaya ay nakitang nag-uusap bago ang screening ng pelikula. Kasama rin sa cast ng Americana sina Paul Walter Hauser, Eric Dane at Zahn McClarnon. Ang pelikula ay itinakda sa isang bayan sa South Dakota habang ang lahat ay nasangkot sa isang balak na magnakaw ng isang mahalagang Lakota na ghost shirt. Ang isang napakahusay na artifact ng katutubong Amerikano ay humahantong sa isang gallery ng mga dynamic na karakter sa isang mapanganib na landas sa nakakaaliw na modernong panahong kanluran, panunukso ng isang buod. Matapos ang pambihirang relic ay mahulog sa black market, ang buhay ng isang maliit na bayan na babae at ang kanyang anak na lalaki ay naging marahas na magkakaugnay sa isang kakaibang lokal na waitress sa kainan, isang hindi kapanipaniwalang veterano ng militar at isang tiwaling nagbebenta ng mga antigo, patuloy nito. Ang krimen at kaguluhan ay sumusunod kapag ang isang katutubong pinuno ng grupo at ang kanyang mga tauhan ay sumali sa away upang mabawi ang artifact at ibalik ito sa nararapat na lugar nito, dagdag ng synopsis. Si Sweeney ay naging mga headline noong nakaraang buwan dahil sa kanyang kontrobersyal na denim collaboration sa American Eagle. Ang taglay ng campaign, "Sydney Sweeney Has Great Genes," ay nag-udyok sa mga kritiko na i-claim na ang paggamit ng salitang i-genes bilang paglalaro sa the genes ay pinaratangan ng lahi at nagpapahiwatig ng genetic superiority. Ang iba ay sinasampal ang kampanya para sa pagtutustos sa titig ng lalaki at pagkuha ng inspirasyon mula sa kontrobersyal na kampanya ng denim noong 1980 ni Brooke Shields. Ang edad ni Shields, siya ay 15 noong panahong iyon, ay nagulo ang mga balahibo dahil sa mapanuksong taglay ng patalastas. "Gusto mong malaman kung ano ang nangyayari sa pagitan ko at ng aking Calvins? Wala." Itinampok din ng ad noong 1980 ang katulad na pagmemensahe tungkol sa pagpapasa ng mga katangian mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Samantala, nararamdaman ng iba na ang reaksyon sa kampanya ng American Eagle ay labis at walang batayan. Noong Agosto 1, binasag ng American Eagle ang katahimikan nito dahil sa pagpuna sa isang post sa social media. The statement read, "Sydney Sweeney has great genes is and always was about the genes."
Her jeans. Her story. We'll continue to celebrate how everyone wears their Lee jeans with confidence, their way. Great jeans look good on everyone." Si Sweeney ay hindi gumawa ng isang formal na pahayag bilang tugon sa kontrobersya sa paligid ng ad. Hindi tumugon si Sweeney sa dating kahilingan ng People para sa komento.